Isang magandang araw sa inyo, mga mag-aaral. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang mga simulain sa pagsasalin at mga ilang bagay na dapat tandaan hinggil sa wika kapag nagsasalin. Unahin natin ang mga simulain sa pagsasalin. Bawat bilang ay may dalawang nakapaloob na idea na siyang pag-uusapan natin at ito ay makikita natin na magkasalungat. Una, ang isang salin ay dapat magtaglay ng katumbas na mga salita sa orihinal. Ito ay tumutukoy sa mga literal na kahulugan. Ibig sabihin, ang pagsasalin ay kakikitaan rin ng literal na pagsasalin. Pangalawang idea naman dito, ang isang salin ay dapat magtaglay ng katumbas na diwa ng orihinal. Ito ay tumutukoy naman sa idiomatiko. Parating isinasaalang-alang ang diwa kung ano ang tinutukoy ng orihinal. Pangalawa, ang isang salin ay dapat imig orihinal kapag binasa. Kapag sinabi natin ang salitang himig, ibig sabihin nito ay katunog ng orihinal. Sinasabi rin dito na ang isang salin ay dapat makilalang salin kapag binasa. Nangangahulugan na hindi ito magiging katunog ng orihinal, kundi makikilala bilang isang salin batay sa kung paano ito isinalin ng isang tagasalin. Pangatlo, dapat manatili sa isang salin ang estilo ng orihinal na autor. Pinangangalagaan ang estilo ng orihinal na autor sa kanyang akda na dapat siya ring makita doon sa isasalin. Taliwas naman dito, dapat lumitaw sa isang salin ang estilo ng tagasalin. Ito ay nangangahulugan na walang dalawang tao ang magkatulad ng estilo kung papaano sumusulat, lalong-lalo na kung ito ay tungkol sa orihinal at tagasalin. Pang-apat, ang isang salin ay dapat maging himig kapanahon ng orihinal na autor. Ito yung sinasabi na dapat ang isang salin ay tunog panahon kung kailan ito isinulat. Kasalungat naman nito, ang isang salin ay dapat maging himig kapanahon ng tagapagsalin. Ito ay nangangahulugan na marapat lamang din na ang wika na ginagamit ng tagasalin ang siyang gagamitin doon sa akda na kanyang isasalin. Dahil lalo-lalo na kung sino yung layuning bumasa o makinig doon sa kanyang isinalin. So, ibig sabihin nito, hindi nangangailangan na ang himig ng panahon ng orihinal ay manatiling himig sa kasalukuyan. Panlima, ang isang salin ay maaaring may bawas, dagdag o pagbabago sa diwa. Ito ay upang makaagapay doon sa pangangailangan na maging swabe, maging madulas, at makuha ang luwag ng pagsasalin. Subalit, kasalungat naman nito, sinasabi na ang isang salin ay hindi dapat bawasan, dagdagan, o baguhin sa diwa. Ito ay strikto na nirerespeto ang orihinal na salin. Kung kaya't sinasabi rito na hindi dapat bawasan, dagdagan o baguhin ang diwa ng orihinal at dapat siyang manatili at makikita doon sa pagsasalin ng wika. Pang-anim, ang pagsasalin ng isang tula ay dapat maging patula rin. Ito yung pinangangalagaan ng pagsasalin bilang isang sining na kung ang orihinal na anyo ng akda ay isang tula, isasalin din ito sa paraang patula. Kasalungat naman nito, ang pagsasalin ng isang tula ay dapat maging pasalaysay o tuluyan. Dito naman, pinahahalagaan nito ang ideya na makuha ang diwa ng orihinal at maipaunawa sa mambabasa kung ano ang ibig sabihin ng orihinal. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ilang mga bagay na dapat tandaan hinggil sa wika kapag nagsasalin. Una, bawat wika ay nakaugat sa kultura ng mga taong likas na gumagamit nito. Tandaan natin ang salitang kultura. Ibig sabihin, kapag pinag-usapan natin ang wika, ay maiuugnay yan doon sa tinatawag nating kultura. Pangalawa, bawat wika ay may kanya-kanyang natatanging kakanyahan. Kapag sinabi nating natatanging kakanyahan, ito yung katangian ng isang wika na makikita tangi lamang rito at hindi makikita sa ibang wika. Kung kaya't, masasabi natin na ang lahat ng wika ay may kanya-kanyang natatanging kakanyahan na dito mo lamang makikita o sa kanya lamang makikita ang katangiang ito.
Pangatlo, ang isang salin, upang maituring na mabuting salin, ay kailangang maunawaan at tanggapin ng pinag-uukulang pangkat na gagamit nito. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nagsasalin, kailangan din natin tandaan kung sino nga ba ang babasa ng iyong isasalin. So, kailangan nating isaalang-alang sino sila, sino ang pangkat na ito na pinag-uukulan ng pagsasalinan, dahil iyon ang pinakamahalaga. Pang-apat, bigyan ng higit na pagpapahalaga ang uri ng Filipino na kasalukuyang sinasalita ng bayan. Kapag sinabi nating uri ng Filipino, mayroon tayong tinatawag na antas ng wika. Mayroon tayong tinatawag na formal at mayroon din namang hindi formal. Kailangan nating isipin na ang Filipino na siyang ginagamit sa kasalukuyan ay ang ginagamit sa komunikasyon o ang mga salita o ang wika o ang uri ng Filipino na nauunawaan ng kasalukuyang mga tao. Panlima, ang mga daglat at acronym, gayon din ang mga formula, masasabing universal na ang gamit ay hindi na kailangang baguhin upang umayon sa baybay ng katumbas sa Filipino. Ito yung sinasabi natin na ang mga salitang teknikal, siyentipiko, matematikal ay kailangan nating panatilihin. Katulad din ng daglat at acronym na siyang hindi na mababago at nananatiling nakikilala na ito sa ganoong tawag, ang daglat at acronym. Pang-anim, kung may pagkakataon na higit sa isa ang maaaring ipanumbas sa isang katawagang isinasalin, na ang lahat naman ay pawang tatanggapin ng gagamit sa salin, gamitin ang alinman sa tinatanggap na katumbas at pagkatapos ay ilagay sa talababa ang iba bilang mga kahulugan. Kung ang isang salita ay mayroong maraming salin o katumbas sa isang wika o tunguhang wika, ang iyong gagamitin na salin ay ang siyang pinakatanggap o ang pinakakaraniwan. Ang iba namang mga salin na tinatanggap rin ay maaaring ilagay doon sa tinatawag nating talababa o footnote sa Ingles. Pampito, sa pagsasalin ay laging isaisip ang pagtitipid sa mga salita. Ito yung karaniwang Karaniwang nararanasan ng mga salin na minsan hindi maiwasan yung pagdami ng salita doon sa patunguhang wika. Subalit kailangan nating tandaan na kailangan natin magtipid ng salita upang hindi humaba yung salin. Pangwalo, kung walang maitumbas na salita sa isang salitang isinalin o kaya'y walang eksaktong katumbas na maibibigay, maaaring gawin ng alinman sa mga sumusunod. Una dyan, hiramin ang salitang isinasalin at baybayin ito ng ayon sa ating palabaybayan. So, ibig sabihin nito, hihiramin, kukunin yung salitang iyon na hindi na isasalin at kailangan baybayin o i-spelling sa kung papaano ito binibigkas sa ating wika. Pangalawa, alamin ang mga sinonimo o kahulugan ng salita at baka sakaling mas madaling tumbasan ang isa sa mga ito. Ibig sabihin, mayroon tayong tinatawag na kasing kahulugan. Kailangan mo lang hanapin ang mga salita na malapit doon sa tinutukoy na salita para ito ay matumbasan. Pangatlo, alamin ang katumbas na salita sa Kastila at baka higit na madali itong hiramin. So tiyak ako na dahil maunlad ang wikang Kastila ay marami ring mga salita na pupwede natin mapagbatayan. Tandaan natin na ang wikang Filipino, isa sa sanligan nito ay ang wikang Kastila dahil sa impluwensya nito sa ating wika sa matagal na panahon. Kung kaya't, titignan natin kung meron itong katumbas sa wikang Kastila. Pang-apat, alamin kung may katumbas ang salita sa alinman sa mga prinsipal na wikang katutubo at siyang hiramin. Kailangan natin tandaan na ang Filipino na ginagamit natin ay hindi lang nakabatay sa Tagalog bilang pangunahing wika, kundi nakabatay rin ito sa iba't ibang wika na umiiral dito sa Pilipinas. Panlima, kung wala doon sa apat, ay kailangan lumikha. Pangsyam, kung magkakaroon ng ibang pakahulugan sa itutumbas na salita, humanap ng ibang maaaring ipalit dito. Ibig sabihin nito, kapag mayroon itong ibang kahulugan na salita, hangga't maaari ay maghanap ng isang salita na maipapalit rito na hindi magkakaroon ng ibang kahulugan doon sa mga mambabasa.
Pansampu, hangga't magagawa ay iwasan ang paggamit ng panumbas na salita na may kaanyo sa ibang wika sa Pilipinas ngunit hindi kakahulugan o homonimo. So, ibig sabihin nito, para maiwasan natin ang mga salitang may ibang kahulugan o sabihin na lang natin hindi maganda pakinggan sa ibang wika o katutubong wika dito sa Pilipinas, ay gumamit tayo ng salita na hindi magkakaroon ng ibang kahulugan sa kanila. 11, kung may kahirapang isalin ang pamagat, isalin ito pagkatapos maisalin ang buong teksto ng materyales na isinasalin. Yan ang tinutukoy na minsan yung mga pamagat ay nakatago yung kahulugan kung ano ang tinutukoy nito at hindi maaaring isalin ng literal. Kung kaya't ang ibang tagapagsalin, ang kanilang ginagawa ay isinasalin nila una yung teksto, pagkatapos nito ay bago nila isasalin ang pamagat upang maunawaan nila kung ano ang nilalaman ng kanilang isinasalin, at sa paraang ito, mas matitiyak na ang pagsasalin sa pamagat ay umaangkop doon sa nilalaman. 12, nagkakaroon lamang na tiyak na kahulugan ang isang salita kapag ito ay naging bahagi ng pangungusap. Ito yung tinatawag nating konteksto o pagpapahayag sa konteksto. May mga salita na kapag ginamit sa pangungusap ay nagkakaroon ng iba't ibang kahulugan. Tulad na lamang ng salitang set. Yung salitang set, 'di ba? Pupwede yan siyang lupon ng mga bagay. Pupwede naman yan siyang isang partikular na espasyo at marami pang iba. So yan ang tinutukoy na depende sa pagkakagamit ng salita doon sa pangungusap. 13, may mga pagkakataon na ang isang kaisipan na ipinapahayag ng tahasan sa Ingles ay kailangang gamitan ng euphemismong salita sa Filipino upang hindi maging pangit sa pandinig. Mayroon tayong mga salita na sabihin na lang natin tahasan o bulgar sa wikang Ingles at kailangan kapag ito ay isinalin ay dapat ito Kapag sinabi nating euphemismong salita, ay ito naman yung mga salita na ginagamit natin para maiwasan yung pagiging pangit sa pandinig ng isang salita o hindi ito maging tahasan. Tandaan natin na napaka-sensitibo ng kultura natin o minsan ayaw nating marinig ang mga salita na mayroong tahasang kahulugan dahil nagmumukha itong bastos at hindi kaaya-aya sa ating pandinig. 14, ang kawalan ng lubos na tiwala sa likas na kakayahan ng wikang pinagsasalinan ay nauuwi sa panggagaya o panghihiram, hindi lamang ng mga salita kundi pati mga idioma, katutubong paraan ng pagpapahayag, balangkas ng pangungusap sa wikang isinasalin. Kung kaya't, marapat lamang na kailangan pagkatiwalaan natin yung patunguhang wika na kaya nitong maisalin kung ano man yung mga bagay na nais nating isalin, lalo-lalo na yung mga akdang pampanitikan. 15, sa standard ng wikang Filipino, sikaping ang mga salitang gagamitin sa salin ay yaong mga salitang mauunawaan at tatanggapin ng higit na nakararami. So, ibig sabihin, ito yung kanina rin na sinasabi natin na yung ginagamit na standard na Filipino ay nakabatay sa kung ano ang nauunawaan ng karamihan. 16, bigyan ng higit na pagpapahalaga ang wikang kasalukuyang sinasalita ng bayan kaysa wikang nakasulat. Ito yung sinasabi nating mas mahalaga ang pasalita kumpara doon sa nakasulat o nakatitik dahil mas madaling nauunawaan ang pasalita o sinasalita ng bayan kaysa doon sa mga nakasulat na minsan ang mga salitang ginagamit ay mahirap unawain. 17, sa pagpili ng mga salita, isipin lagi kung alin ang sa palagay ng tagapagsalin ay higit na gamitin. So, kailangan pag-isipan yung mga salita na ating ginagamit dahil mayroong isang salita mula sa orihinal na kapag ito ay isinalin, marami yung kahulugan o marami yung pagpipilian o marami yung sinonimo na sinasabi natin at kailangan natin pumili alin doon sa mga salitang iyon ang higit na gamitin. 18, isaalang-alang ang kaisahan sa porma ng mga salitang hinihiram sa ibang wika. Kapag sinabi natin kaisahan sa porma, tignan natin kung papaano ito naaanyo ang isang salita.
Kasi kailangan natin iyon makita upang ganap nating maisalin ito doon sa patunguhang wika. 19, bawat wika ay may kanya-kanyang natatanging kakanyahan. Ito ay nangangahulugan din kanina na ang wika ay may sariling kaparaanan kung papaano ito nagiging ito. Halimbawa, ang wikang Filipino ay bakit natatangi ito bilang isang wikang Filipino at papaano ito naiiba sa wikang Koreano, sa wikang Ruso, sa wikang Ingles at marami pang wika. 20, ang sariling kakanyahan ng wikang isinasalin ay hindi kailangang ilipat sa pinagsasalinang wika. Ito yung sinasabi o dagdag doon sa mga binanggit na ang kakanyahan ng isang orihinal at kapag ito ay isinalin, hindi nangangailangan na kailangan siyang nakasalig doon sa porma mismo ng orihinal o hindi kailangan piliting ilipat doon sa pagsasalinang wika.